Yes, good morning mga kaduckers. Good morning. Bago po ang lahat, please subscribe to my YouTube channel, Duck33. Paki-hit naman ang notification bell upang updated kayo sa mga video ko pang mai-upload. Mga kaduckers, pinakain natin yung mga alagang itik natin dahil ibabalik natin sila mamayang hapon doon sa pinanggalingan nila, doon sa ating kampo. So ibabalik natin dahil hindi pwedeng magpastol dito kasi doon sa bandang ibaba, hindi sila magpunta doon sa kangkungan dahil masakit ang kanilang mga katawan dahil sa sila po'y naglulugon, mga kaduckers, nagpapatubo sila ng kanilang mga balahibo. So masakit yung katawan nila kapag pupunta sila sa mga kangkungan at sa mga damuhan. So pinapakain na lang natin dahil ibalik natin sila mamayang hapon para hindi lang sila mapasmo, mga kaduckers. At pagkatapos nilang kumain, hayaan lang natin dito sa maisan. Hindi pa naman ito tinatrabaho. So pasensya na po kayo sa ating mga video kasi hindi po ako ang nagbibideo niyan dahil sa ako po'y kumakain sa mga oras na yan. So sa mga gusto mag-alaga ng itik, ay ganyan talaga ang pag-alaga ng itik. Kung minsan mayroon talagang taong maiinggit sa atin at hayaan na lang natin yon at bigyan natin ng mahinahon at mahabang pasensya ang ating sarili dahil hindi naman natin yan sila mapagkukunan ng pera. Hayaan lang natin yan kung hanggang saan yung kanilang kaya. So ganyan lang. Huwag nating isipin yung ibang tao. Isipin natin ang ating sarili at ating pamumuhay.
Isipin na lang natin, mga kaduckers, na tayo lang ang tao sa mundo para hindi tayo ma-stress sa mga kagaya nating tao na hindi marunong umunawa at gusto lang nila na sila lang talaga ang makalamang palagi. Kung sino pa yung tao na malapit sa'yo, yun pa ang maiinggit sa'yo. So, sa ganyan, ito po yung tatandaan ninyo, mga kaduckers. Kapag mag-itik na po tayo, maraming mga kaibigan na parang sasakit ang kanilang dibdib kapag hindi mo mabigyan. Ang gusto nila na palagi mo silang bigyan, kahit wala ka nang ibigay, magbigay ka pa rin. So, ganyan talaga yung mga taong hindi marunong magkontento. So, ang sagot diyan, mga kaduckers, hayaan na lang natin sila. Huwag na nating pansinin para hindi po tayo ma-stress. So, ganyan lang ang diskarte dyan. Anhin natin yung may area tayo tapos ma-stress tayo dyan. So, hanggang dito lang muna, mga kaduckers. Thank you very much sa inyong lahat. Sa hindi pa po nakapag-subscribe, paki-subscribe naman po. Thank you very much. Thank you for watching.